So, good afternoon. Hello, madlang peoples. Guys, kung ikaw, oo, ikaw, kung nakakita ka aning video para ni sa tua, para ni sa imuha, kung nagsugod ka nga gamay pa ang imuhang subscriber, so mao ni ang time nga magtinabangay ta. Mm-mm, ikaw, ikaw, oh, kinsa pa man day, ikaw akong buot pasabot, ikaw, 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 yes, ikaw. So guys, magtinabangay ta, pag-comment dira sa baba, tapos mag-subscribe ta para mapansin ta ni Y T. Kinsa ra man goy magtinabangay, kita ra man mga gagmay nga bag-ong nagsugod aning YouTube ba. So kung naglisod ta ani nga unsaon na to pag ah, pagdaghan gud og kana bitang mga subscriber, unsaon pagdaghan og kanang views ana. Guys, magtinabangay ta guys, kay ngano man kita ra man gyapon ang mag magka mag unsay tawagan ni makakuan ba, maka benefit. So dili man ang kanang mga famous ang mopansin sa tuwa, dili uy, kita ra man kita. Yes, ikaw, oo, oo, ikaw, ikaw, oh, di ba? So unsa pa imong gibuhat dira? Pag-subscribe na kay mo subscribe ko sa imuha. Unsa na ko pagkabalo nga wala man kani comment sa kuang kuan diha sa akong video? Pag-comment na dira kay para ma-follow tika, para ma-subscribe tika. Yes, ikaw. Ikaw karon nga naglantaw ani, kung uuihan ka, kami ingon ka, ay basig siya ra na ang makakuan na makaginon siya. Hoy, dili, dili. Pwede nimo i- pwede ko nimo i-unsubscribe, no? Na. Oh yes, ikaw, pwede ka dinhi. So magtinabangay tanong. Hmm, bago pa ko nauli guys, gisa- gikan ko gym. So nag-video ko ani kay murag naka-realize ko ba ngano man di ay kanang ako seryosohon ni ako ang Y T, di ba? Wa may dautan. So ako seryosohon eh. Bot mo? Ah, charot lang. Bitaw. Yes guys, ikaw guys. O ikaw kung buot pasabot nga kanilantaw ka ani, comment below kay ako akang i-subscribe, no? Um kung kung sige lang ka i-scroll niya, sige lang ka na, hala uy, unsaon man ako ni, wala pa man gyud nako anang ako ang Y T, wala pa jud na kanang bitang ni improve, pareha man ta wala ni improve kay ako wa man pud na giseryoso no ako mga video guys. Yaga yaga dili sa yaga yaga pero uuihan ko kay namagoy ka na bitang isa ka tao ba nga nagakuan sa mga ay ayaw pag-istorya ka nang ingon na Bisaya. Karon guys, na realize na ko magbuot man ang penis ko kung mag-istorya ko sa akong dialect kay mao man ni ako ang nadak-an, dili man kato, di ba? So ako na ni siyang seryosohon nga mag mag-vlog-vlog ko dinhi sa Y T kay wala may mawala kung mutisting ko sa akong pag-vlog-vlog. Magbuot day mo. Ah, wala ko nang masaban ni istorya ra ko guys. Charot lang bitaw. So yes, ikaw diha ayaw na pagdugay-dugay kay aron makabalo ko nga nagkinahanglan po dai kag subscriber parehan nako. O di ba magtinabangay ta ninyo kay kabalo ko daghan jud diri ang wala pa naga wala pa napansin ni Y T ba niya mga gagmay pagod nga mao pay pagsugod ba. So kita diri magtinabangay ta guys. O kapila na ko nagbalik-balik istorya ha, tinabangay tinabangay. O sige. Mala na siya guys.
Thank you and mo follow ko sa inyo ha. Basta mo comment mo below. Bye. Oh, ay, ay.